Ayun guys, ito na yung part two para po dyan sa Polilio Island, Panukulan, Quezon, at nandyan po ang ating isang team na si Paddy Boy Vlog. At para po mag uh, dala at maghatid po ng grocery, ng tulong po dyan sa isang uh, bahay na magkakasama po ang isang pamilya sa iisang bahay. Magkakasulok po sila dyan, ang ating uh, mga kapatid na katutubong Aeta. At sa tulong po ng ating Team Pinay France na mabigyan po sila ng konting, kahit konting grocery, at malaking bagay na po yun para sa kanila. Ito po ang part two ng uh, paghatid at pagbigay po ng tulong ng Team Pinay France Page oh nine dyan po sa lugar ng Polilio Island, Panukulan, Quezon. Ayan po ang ating uh, ka-team na si Paddy Boy Vlog at maghahatid ng tulong dyan po sa isang pamilya na magkakasama po, magkasulok sa isang bahay. Yun. At uh, tingnan natin guys. Tara, let's go!
Ayan, Idol Mar, andito tayo sa bahay ni Tatay Florante. Ayos, Tatay Florante, din yung hanap buhay niya. Yan, nag-uuling-uling lang yung asawa. Ayan po siya, oh, Idol Mar. Ito po yung bahay niya, Idol Mar. Yan, papasok tayo. Tara po, Ninay. Tayo sa... Nakisuyo na tayo doon sa tricycle driver na magbuhat, Idol Mar. Isang araw ay bigas lang. Ayan, ta, Idol Mar, andito na po tayo. Ah, ah, Tatay Florante, ito po ay galing po ito kay... Ayan po yung bigas, uh, pasandal na lang po dyan. Ayan. Ah, para maano natin. Wala po yung ibang anak niya, mga Idol Mar. Ay, nandito pala yung iba, yung kanyang mga anak. Ito po yung bahay niya, nakahapon. Ayan, atin pong aanuhin. Lalagay natin dito sa ano. Yan, inig niya mo ilagay, Buninay. Idol Mar, kasama natin si Buninay. Talagang nag-cutting sa school ito. Yan. Ito po, Tatay Florante, galing po ito sa Team Pinay France, tatak matulungin po. Yan po. Ako po, tatay, wala dyan kahit singko na i-share sa, sa kay Mar. Sa, ito po ay nanggaling lahat ay sa Team Pinay France kay Mar Profugo at sa Team Pinay France Matulungin. Ah, bilang pamaskong handog po at kayo po ay nasiraan ng bahay.
Ninay, tumuyo ka pa ba?
Yan, may asukal po tayo dyan. May asukal. Buninay, eh ano eh. Ano mo? Yan, Idol Mar, katulong natin si Buninay. Talaga sipag nitong bata. Ayan, pasuport naman kay Buninay Vlog at uh, kay Martv Vlog. Ayan, ito po.
May asukal po tayo. Yan. Yan si Tatay Florante, talagang mahilig din sa ano, sa kape. Kape tayo. Tatay Florante. Yan, kay Mar Marpropogo po galing ito ha.
Oo.
Ito may mga ano po kayo, tinapay. Yan. Tinapay po tayo dyan. Ito pa po, kape pa po ito. Yun yung dilata. Ilagay mo dyan.
Gusto nila.
Total din Tatay Florante. Siyempre, mauling yung katawan mo. Meron po tayong panglinis dyan. May sabon tayo, Tatay Florante. May sabon. Ayan, meron po tayong sabon. Ayan, si Bulinay po, ha, talagang ayan. Si Bulinay talaga, sipag na bata, Idol Mar, oh, ayan, oh. Oh, ayan. Si Bulinay Vlog. Ayan, talagang kasama na po ng Team Pinay France yan ngayon. Yan, Madam Pinay France, andito na po tayo, uh, Idol Freddy. Kung nakasama ka sana. Naku, sayang. Ah, uh, nakakatuwa po at ay tinugunan agad ng anang Team, Team Pinay France Page zero nine sa kanila pong grupo. Nakatugon agad na maiabot sa bali yung bahay po niya nasira. Ayun, ito po yung kanyang lipatan, mga anak niya. Andito po sila. Ayan po yung wala po ibang anak.
Magulang po namin.
Ha?
Magulang po namin yan.
Ah, ito po ang tatay ni Kuya Florante. Ano po?
Tatay.
Ah, ito po ang tatay. Ilan taon ka na, tatay?
seventy-six.
Ibig sabihin po ay dito muna kay pansamantala sulok-sulok na nakagiba ng bahay. Talagang perwisyo yan si Juan. Ano po, tatay? Hayaan nyo, tatay, pagka po tayo kaya binibidyo ito, baka sakaling may maawa pa tayong sponsor sa atin na ibang bansa, baka maulit mamigay. Dahil yung iba po na may ating pagbibigyan din. At antay-antay lang po ang ating financier po, ang sponsor, nag-aano pa po ng budget, nag-iipon pa. Buti nga po agad na agaran ng tugunan, sila po talaga ay may mga puso. Ayan, ano po masasabi niyo, Tatay Florante? Kaya sa ating
Ako po'y nagpapasalamat sa lahat ng tumutulong sa amin, sa ating lahat. Dahil sa nakita nila ang katayuan namin sa buhay, eh, naawa naman sila sa amin.
ay maawain po sadya. Ayan, magpapasalamat po tayo kay Mark Profugo at Pinay France, Team Pinay France Force.
Kung magsalita,
Ito po yung Madam uh, Emily, Kabayan Emily Villaruel. Ah, magpapasalamat po tayo. Ako na po yung magpapasalamat. Sa maraming salamat kay Mark Profugo, Emily Villaruel at sa Tatak Pinay France Page zero nine. Maraming salamat po. Ito po yung ating napuntahan sa isang araw na dating ko. Ah, uh, yan po, ito po ang kanyang bahay. Idol Mar, yan, makikita po. Ayan po, sira-sira po talaga.
sira-sira pa.
Ayan, ito lang, ito lang po yung kanyang tulugan. Ito po yung uh, sinabi ko sa inyo na kapatid natin ng mga katutubo. Ito po sila. Sila po ay mga kapatid natin mga katutubo na medyo hindi po baga nabibigyan naman po sila ng ayuda pag may sama ng panahon, bumagyo. Kaya lang po, alangan naman pirming nabagyo.
Oh, ay di kawawa lalo sila. <laughs> Idol Freddy, sayang nung nakasama ka sana. Tapos meron pa po tayong, uh, pagbalik natin Idol Freddy dito, may pupunta tayo, dalawang matanda naman daw po, talagang wala na rin naman nagtulong. So pupuntahan lang natin muna pag, pag pababalikin tayo dito ng ating mga sponsor. Ayan, maraming maraming salamat sa lahat ng nag-sponsor, Madam Vivian Oil, Uy, Pinay France, Page zero nine, maraming salamat po. At ganoon din po kay Idol Freddy Resurrection, Mar Propogo, at ganoon din po kay Vivian Digol, Dinobo Digala. Sa lahat po ng Team Pinay France, Tatak Matulungin, maraming salamat po. God bless po sa inyo lahat. Yan, bye-bye po tayo, bye-bye.